Heroes Welcome ang sasalubong sa Pinay caregiver na si Angeline Peralta Aguirre sa pag-uwi ng kanyang mga labi sa Pangasinan matapos nang mamatay sa kaguluhan sa pagitan ng Israel at Hamas. Samantala, patuloy namang sinisikap ng pamahalaan na maibalik sa Pilipinas ang mga kababayan natin sa Israel at Gaza. Narito po ang report. Mag-aalas 3 ng hapon kahapon nang lumapag sa Ninoy Aquino International Airport ang flight EY424 ng Etihad Airlines. Lulan nito ang mga labi ng caregiver na si Angeline Peralta Aguirre na isa sa apat na Pilipinong namatay dahil sa pag-atake ng Hamas sa Israel. Napatay si Angeline matapos siyang tumangging iwanan ng matandang Israeli na alaga niya. Pasado alas 5 ng hapon nang umalis sa Pair Pag Center ng NAIA ang van na maghahatid sa mga labi sa kanilang tahanan sa Binmaley, Pangasinan. Doon isang hero's welcome ang inilatag para sa kanya.
Basta it will not be an ordinary welcome for Angeline dahil alam niyo naman yung kwento nito. Pwedeng pwede naman siyang umalis na, pero pinili niya na samahan yung kanyang employer, kaya ayan ang nangyari.
Si Angeline ang ikalawang namatay na OFW na naiuwi sa Pilipinas. Kahapon din dumating ang anim na Pinoy na ligtas na nailikas mula Lebanon. Sila ang ikalawang batch ng repatriates mula sa bansa kasunod ng unang batch na binubuo ng apat na OFW. Aabot naman sa 119 ang bilang ng mga Pilipino na naiuwi na mula sa Israel. Ayon sa Department of Migrant Workers, nasa 50 pang Pinoy sa ikalima at ika-anim na batch ang inaasahang makakabalik sa Pilipinas sa susunod na buwan. Kaugnay naman sa mga Pinoy sa Gaza, siniguro ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na nakatutok ang pamahalaan sa mga naiipit sa gulo doon. Bukas, nasa 20 Pilipino ang nakatakdang makatawid sa Rafah border sa Egypt bilang bahagi ng unang batch ng ililikas. Inaasahang masusundan pa ito sa mga susunod na araw. Mismo ang Pangulo ang nagkumpirma na nagbigay ng commitment ang Israel para tulungang makalabas ang mga Pilipino.
I've asked the Secretary Ricky Manalo. He has been able to get in touch with the foreign minister of Israel. And our ambassador, Ambassador Junie Laylo, was able to see the president yesterday, the president of Israel yesterday. So may pangako sila sa atin na maipapalabas na ang mga Pinoy, ang mga Pilipino.
Tiniyak din niyang may nakahanda ng mga bus sa Cairo para sa kanila. Sa ngayon, aabot sa 43 ang bilang ng mga Pinoy sa Gaza na nagpahayag ng kagustuhang umuwi. Lahat sila ay mayroon ng mga exit permit. Ipinaliwanag naman ng presidente na mas matagal ang proseso para sa mga kababayan nating nakapag-asawa ng Palestinian.
We have no control over this. It is between the Israelis and the Palestinians. There is also a complication because some of the Filipino nationals, mga babae na may napangasawa na ng Palestinian, hindi pinapalabas yung Palestinian. So many of them are undecided kung gusto nilang umalis o hindi. Dahil siyempre ayaw naman nilang iwanan ang asawa nila, ayaw nilang iwanan yung kanilang anak.
Samantala, ayon sa DMW, lahat ng umuwing OFW ay makakatanggap ng financial assistance mula sa ahensya, sa DSWD at OWWA. Magbibigay naman ng medical assistance ang Department of Health habang training naman ang alok ng TESDA sa mga interesadong magkaroon ng bagong employment skills. Dominic Almelor, para sa Bayan.